Ito yung araw na pumunta ako sa school ni Diday at yung ngiti niya agad ang bumungad sa akin. Pumunta ako sa school ni Diday para i-check yung grades niya, para pirmahan yung card niya, tapos para malaman ko na din kung ano yung mga kailangan ni Diday. At nagulat nga ako sa nakita ko na nagdadala pala si Diday ng paninda niya sa school. Pero bago nga yun, may isa pa akong kinagulat kasi nagulat ako na nakita ko si Basti doon, kasama niya yung anak niya. Tapos tinanong ko siya kung bakit siya nandun, sabi niya, inaantay niya nga daw si Diday, sinusundo niya kasi para makatipid nga daw sila sa pamasahe dahil medyo malayo na nga yung bagong bahay na nilapatan nila ni Diday. Doon nga ako nakaramdam ng awa kay Baste at kay Diday dahil gaano kahirap sa sitwasyon nila na pagsabayin ang pagiging isang magulang at pagiging isang bata. At hindi mo nga makikita sa kanila na nahihirapan sila dahil lagi lang naman nakangiti si Diday at si Baste. Mahirap man na nangyari ito sa kanila dahil nga nasa murang edad pa lang sila, pero para sa kanila, kailangan na lang nilang panindigan to dahil nangyari na nga ito. Lalo pa ay meron na nga silang anak, kailangan na lang daw nilang gawin ay maging isang mabuting magulang at magsumikap sa buhay para mabuhay nila ang kanilang anak. Imbis nga daw na magreklamo sila na nahihirapan sila, ay magsusumikap na lang daw magtrabaho si Baste para mabuhay niya nga si Diday at ang kanilang anak. Hindi man nga daw ganun kalaki ang kinikita niya sa pangangalakal, pero kahit papano ay nakakaraos, kaya yun na lang daw ang ipinagpapasalamat niya. At habang naglalakad nga kami ni Diday, na itanong ko sa kanya na, "Diday, okay lang ba talaga sa'yo na nakikita ng ibang bata, ng ibang tao yung sitwasyon mo ngayon?" Doon nga ako biglang nakaramdam ng hiya sa sarili ko sa sagot ni Diday dahil nagsabi siya sa akin na hangga't wala akong ginagawang masama at wala naman akong tinatapakang tao, bakit naman ako mahihiya? At sabi niya nga, imbis na intindihin niya yung sasabihin ng ibang tao, edi magpo-focus na lang siya sa pag-aaral niya dahil ginagawa niya naman lahat ng to para sa anak niya. At syempre dun nga ako humanga sa kanya dahil sa huli nagsabi nga siya sa akin na nagpapasalamat siya sa mga taong naniwala sa kanya na kaya niya pa rin ipagpatuloy ang pag-aaral niya kahit nga maaga siyang nagkaroon ng anak. Alam ko na nahihirapan ka na pagsabayin ang pag-aaral mo at ang isang pagiging nanay. At kahit mahirap, hindi mo yun pinakita sa akin. Bagkus mas pinakita mo sa akin yung determinasyon mo para makapagtapos ng pag-aaral. At ayun nga, nakausap ko yung teacher ni Diday na nagdadala nga si Diday ng paninda sa school para may pandagdag daw siya ng baon. At sabi nga ng teacher niya ay dagdagan niya yung dinadala niyang paninda para maialok niya din sa ibang co-teachers niya. At isa din sa dahilan kung bakit ako pumunta ng school niya ay para mabayaran ko kung ano yung mga kailangan ni Diday. Kaya sa lahat po ng teacher ni Diday, nagpapasalamat po ko sa inyo sa mahabang pasensya at pag-unawa niyo po na kung minsan ay hindi nakakapasok si Diday. At nagpapasalamat din po ako dahil ginagabayan niyo po si Diday at kayo po ang pumapangalawang magulang niya. At maraming salamat po sa pag-unawa niyo po sa sitwasyon ni Diday na kung minsan po ay hindi po siya nakakapasok ng school. At para sa iyo naman, Diday, lagi kong sinasabi sa iyo to na nagpapasalamat ako na nakilala kita. Dahil sa iyo nalaman ko kung ano talaga ang purpose ko sa mundong to. At dahil nga nakilala kita, marami akong na-realize. Maraming taong humanga at maraming taong na-inspired sa kwento ng buhay mo kung paano mo ito nilaban simula umpisa hanggang ngayon. At siguro nga ito yung sagot kung bakit hindi pa ako binibigyan ni God ng isang anak. Dahil ito pala yung purpose ko dito sa mundo para makatulong sa'yo, makatulong sa mga kababayan natin na talagang mahirap ang mga sitwasyon. At alam kong malayo pa, pero malayo-layo na rin naman. Kaya sana ay huwag kang magsawa na may pagpatuloy ang iyong pag-aaral at maging isang mabuting bata. At sana ay huwag niyo rin kalimutang magpasalamat sa Panginoon dahil kung hindi sa Kanya, hindi rin tayo makakatulong sa iba. Po mga kababayan, patuloy po akong nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagmamahal at suporta sa aking adbokasiya na makatulong sa iba.